Kaya ko ba? Kaya ko ba, Pards?
Oh, bibitawan. Oh. Han? Buksan mo itong pinto.
Ah, ang bigat. Sino nagdala nito? Ito yung binili natin sa ano, sa bayan.
Oo.
So, ayan po, mag-unboxing kami ngayon ng ano, ng aircon. Dahil bumili kami ng aircon dahil napakainit dito sa kwarto namin. So, ayan. Ang laki.
Pumasok po ang tubig sa loob.
Nabasa.
Kumuha pang basahan.
Hindi naman. So, ayan, dahil umulan, nabasa siya ng kaunti. Umulan kasi. Buti kaunti lang ang ano, nabasa. Lalagay. Sa kwarto namin ni Pare dahil ang init. Yung dito sa sala, sa kana. Ay, basa. Ito pa. Nabasa talaga siya. Ang lakas kasi ng ulan kanina. Yung pag-deliver siguro ito nabasa siya. Pag kinabit na.
Tingnan natin, baka basa eh.
Titingnan natin. Sige. Kaya ko. Kaya ko ba, Pards?
Oh, bibitawan.
Ito muna. Ito muna. Yeah. Inverter po siya. Yung matipid na siya sa kuryente. Ayan. So, ayan siya. Papakita ko sa inyo kung saan namin siya binili. Ito yung clip mamaya kung saan namin siya binili. Meron siyang free na, ano, na cleaning. Free cleaning siya for 1 year. For 1 year. <laughs> Isang beses lang sa isang taon. Ayan. Meron siyang free na one free cleaning sa loob ng isang taon. So, ayan. Naka-free kami ng isang linis. So, ayan na nga po. Dito kami bumili ng aircon ni Pare. Ayan. So, shout out dyan sa dalawang yan, shout out kay Sir Ron na nag-assist sa amin dyan. Para makapili kami ng magandang klase ng aircon. So, ayan na siya. So, ang kinuha po namin ay inverter na yan para matipid sa kuryente. Ayan. So, ang bilis namin makuha yung aircon. So, ayun na nga, hanggang dito na lang yung video namin. Maraming salamat sa inyo, guys. Salamat sa suporta nyo. Ayan, so, bye na! Thank you so much po. Walang sawang pagsuporta. Salamat.